Dalaygon ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Mabuhay ang Pilipinas! Duterte! Duterte! Salamat sa inyong tanan, taga Manila, mga taga Davao, ta- mga Pilipino, salamat! Kasi ako, kasi pupunta na naman ako ng Cebu, Zamboanga and Bohol. Ah, para sa bayan ito. So, kailangan ko rin makipag-meet and greet doon. And salamat sa panahon at nakita ko yung napakaporsigido ng lahat. Um, alam ko, dadalhin ko ang mensahe kay tatay. Masaya yon kasi andito po kayo, nagtitipon-tipon at talagang pinapakita nyo yung tunay na pagmamahal nyo. And hindi nyo pinabayaan si V P Inday Sara. Salamat. Ah, ginawa nyo yung parte nyo, ginawa din namin yung parte namin. Ah, hindi nyo madinig na mananawagan talaga si tatay. Huwag nyo nang antayin si tatay at saka si V P Inday na manawagan sa inyo na lumabas na kayo. Hindi, huwag nyo nang antayin. Kasi kung maiisip nyo, naiintindihan nyo yung mga mensahe nila, yun na po yun. Huwag nang patumpik-tumpik pa. And bilang representative ng Davao sa lugar ng mga Duterte, Davao City, bakit ako andito? Para magsalita po sa Metro Manila. Magsalita sa harap ninyo na sana huwag nating pabayaan na patuloy nilang durugin ang ating inang bansang Pilipinas. Tatayo tayo bilang Pilipino. Sana managhan pa mo, manggawas ang tanan para mapatalsik na ang mga buwaya. Lalong-lalo na yung si Pigrolac, si Lacoste, si Prada. Ayun, si mga daga. Oh, si Tabile, sino yung si Tabile? Ang dami. Ay, oh, si ano, yung daga. Ah, tapos yung parang drum daw na pinutol, sabi ni Verana. Ayun, paalisin na natin ang mga pangit. Yun. Oh, bahala na sila sa buhay nila. Basta sa atin, isecure natin ang ating V P Sara kasi siya sa ngayon ang pag-asa ng ating bayan. Ngayon, ang tanong pa rin ng bayan, saan kayo? Ayuda o kat- kapayapaan?
Di ba kapayapaan? Ang, ang, ang galing nilang magsalita. They are very sweet talker. Pero puro salita. Talagang tayo ang binabanatan. Tayo ang, kumbaga sa Bisaya, giub-ub na nila, you know? Ub-ub sa, sa inyo is ibang term. Pero gilamoy, kinain, giub-ub na nila ang pera ng sambayanang Pilipino. Yun. Ano? Nilunok nyo ng lahat. Yun ang sabi ni B P. Giub-ub ninyo ang kwarta. Tuloy lang sa laban. Walang makakapigil sa atin. Salamat sa mga nag-donate ng mga pagkain. Andyan sa lahat ng sumuporta. And special thanks sa mga, pasensya na ha, special thanks ko talaga sa mga O F W defenders. Talagang all the way yung support nila, wala din silang tulugan. Salamat mga O F W. Salamat sa inyong lahat. And babiyahe na po ako. Ah, sana dadami pa kayo. Magpadagan, multiply, multiply, multiply. To God be all the glory. Dalaygon ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Mabuhay ang Pilipinas! Duterte! Duterte! Salamat sa inyong tanan, taga Manila, mga taga Davao, ta- mga Pilipino, salamat!
Salamat, Ate Maya. Mabuhay po kayo. At mamaya nga po ay magkakaroon tayo ng uh, vigil. Nandiyan na po ang mga kandila. Ready na ba ang mga kandila? Meron na rin pong